Paano malaman ang Wi-Fi data usage sa inyong Tecno Spark Go 1S? So punta lang tayo sa may settings. Yan, at dito sa may settings, dito tayo sa may Wi-Fi. At kapag nandito na kayo sa may Wi-Fi, may makikita kayo dyang advanced options. So click nyo lang yan. At yan, may makikita kayo ditong Wi-Fi data usage. Yan, loading lang siya guys. Dito makikita nyo yung pinakang graph, ayan no. Tapos yung date, ayan, dito lang yan sa may taas. At ito yung mga apps na lagi nyong ginagamit at lagi nyong binubuksan. So ayan, TikTok, Facebook, YouTube, ayan guys oh. Ito ang pinakamadami, itong nangunguna, TikTok tsaka Facebook. So ganun lang kadali malaman ang Wi-Fi data usage sa Tecno Spark Go 1S. At kapag may katanungan kayo, comment down below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-hit ang notification bell para sa mga susunod na video like this.